Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rudy. Ang tanong niya ay, Idol, tumitirik ba ang mata mo? At gumigiling ka ba? At marami bang gata ang lumalabas sa'yo? Pakisagot. So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Tumitirik nga ba ang mata ko? Hindi ko alam, hindi ko masabi sa inyo kasi hindi ko naman nakikita yung sarili ko habang sarap na sarap ako. At gumigiling ba ako? Siyempre naman, gumigiling ako. Kaya nga, umiibabaw ako eh. Siyempre, masarap yung iginigiling mo at uh, isinasagad mo pa at uh, ikaw yung nagmamaneho. Masarap sa pakiramdam yon. Damang-dama mo at ikaw yung uh, namamahala kung saan banda mo ikakayod yung tea sa loob ng bulaklak mo. Kaya masarap kapag ikaw yung nagmamaneho. At pangatlo, kung madami bang uh, lumalabas sa aking gata? Sakto lang naman. Ang lumalabas sa aking gata ay siyempre, sakto lang naman. Hindi naman ganun karamihan ang lumalabas sa isang babae. Hindi katulad ng sa lalaki na medyo marami. Sa babae po ay kaunti lamang at hindi ganun karamihan. Makikita nyo yan kapag may nasipsip na kayo na may kakaibang lasa dyan habang kinakain ninyo. Pero huwag niyong aasahang na sobrang daming lalabas. Hindi po yan ganun kadami, hindi katulad ng sa lalaki. Sana nasagot ko na tama ang iyong tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.